Hello, hello guys! Welcome to my vlog. Samahan niyo ako guys sa vlog ko na to guys. Ay, kakain ako na. Biscuit, biscuit. Magutom guys. Mag-snack tayo guys ng biscuit. Snack, kain tayo mga friend-friendo, mga idol, mga kababayan. Haba pala ang hair ko. Pantawid gutom guys. Mamaya pa kasi ang lunch. Snack muna tayo ng tinapay, biscuit. Ubusin natin yung loob nito. Ubos na guys. At least nakakain ako guys kasi parang nagutom ako. Kasi mamaya pa ang tanghalian namin. Thank you guys for watching my vlog. Please subscribe my YouTube channel. Bye-bye!